Guys, ito ngayon ang hapunan ko. Ayan. Ah, isang apple and then kalahati ng pakwan. So, ito yung hapunan ko kasi hindi ako nakabili ng bigas kasi kulang pa sa utang ang sinahod ko ngayong araw na to. Bali, wala kaming kalakal kaya hindi nakapagbenta, hindi rin nakapag-ipon kasi hindi pa pwede at kukunti pa lang. Mamaya kakainin ko na yan. Tsaka yan. At tsaka ang saya-saya ko ngayon, hindi gamit kandila ang gamit ko kasi gawa ng um, nagkaroon ng uh, konting araw kanina, medyo mainit. Kaya yung solar ko ay nalagyan na rin ng konting ilaw, pero four hours lang yan, wala na. Ayan siya, oh, hindi kandila. four hours lang yan, mamaya wala na yung aking um, ilaw. So, meron akong dalawang kandila na tag limang piso. Yun ang binili ko. So, maya-maya kakain na rin ako. Good evening sa lahat. Ayan ang aking pagkain ngayong gabi. O, diba? Kahit papano, may laman ang tiyan. Kaya ito, masaya ako dahil may ilaw ako. Ayan, solar. Kasi wala nga akong ilaw dito. Mahirap kasi makikabit, walang pera. Okay? Masaya ako ngayong gabi. Ayan. Hapunan tayo and good evening.